Magandang umaga! Good morning! Zao shang hao! Annyeonghaseyo! Ohayo gozaimasu! Buenos dias! Naimbag nga aldaw kadakayo? Pamilyar ba kayo sa mga pagbating aking binigkas? Yan ang mga salitang madalas nating marinig o makita sa ating mga pinapanood. Maaaring sa Korean drama, o kaya naman sa Chinese movies, Japanese movies, at iba pa. Hindi ba't nakaaaliw kapag ito'y iyong naiintindihan? Ngayong araw ay bibigyan natin ng tuon ang pagsasalin. Muli, mapagpalang umaga sa inyong lahat. Bakit nga ba natin kinakailangan magsalin? Mahalaga ba ito sa atin bilang isang Filipino? Ano-ano ang mga dapat mong taglayin kung nais mong magsalin? Meron ba tayong gabay na sinusunod sa pagsasalin? Alamin natin yan. Bago yan, alamin muna natin ano nga ba ang salitang pagsasalin. Ano nga ba ang pagsasalin? Ang pagsasalin ay isang paraan ng pagsulat kung saan isinusulat muli ang teksto sa ibang wika batay sa gagamitin ng tagasalin, subalit hindi nawawala ang diwa ng orihinal nito. Kadalasan, ang mga akdang nakasulat sa Ingles ay naisasalin sa Filipino sapagkat ang wikang ito ay itinuturing na pangalawang wika ng mga Pilipino. Ayon naman kay Sir Rabin, nineteen fifty-eight, ang pagsasaling wika ay isang proseso kung saan ang isang pahayag, pasalita man o pasulat, ay nagaganap sa isang wika at ipinagpapalagay na may katulad ding kahulugan sa isang dati nang umiiral na pahayag sa ibang wika. Ayon naman kay Eugene Nida, nineteen fifty-nine hanggang nineteen sixty-six, ang pagsasaling wika ay muling paglalahad sa pinagsalinang wika ng pinakamalapit na natural na katumbas ng orihinal ang mensaheng isinasaad ng wika. Una'y batay sa kahulugan at ikalawa'y batay naman sa estilo. Sa madaling sabi, ano nga ba ang pagsasalin? Ang pagsasaling wika ay ang paglilipat sa pinagsasalinang wika ng pinakamalapit na katumbas na diwa at estilong nasa wikang isasalin. Ang isinasalin ay ang diwa ng talata at hindi ang bawat salita na bumubuo rito, ayon kay Santiago two thousand three. Tulad ng mga ibang bansa, mayroon din tayong tinatawag na pambansang wika o lingua franca. Ito ay ang Filipino o ang de facto ng pambansang lingua franca sa Pilipinas. Ito ang nagsisilbing paraan upang magkaintindihan ng iba't ibang Pilipino gamit ang pambansang wika. Magkakaiba man ang variety ng wika, ay nagkakaintindihan pa rin sa Pilipinas gamit ang iisang pambansang wika.
Kung babalikan natin ang kasaysayan, hindi maitatato ang malaki ang naging papel na ginampanan ng pagsasaling wika sa paglaganap ng Kristyanismo sa ating bansa. Nang dumating ang mga Kastila dito, ay sinikap nilang pag-aralan ang mga wika sa Pilipinas upang maisalin nila sa wikang nauunawaan ng mga katutubo ang mga doktrina ng Kristyanismo. Nang sa gayon, ay mapalaganap ang kanilang pananampalataya. Malaki rin ang naging tungkuling ginampanan ng pagsasaling wika sa pagtamo ng kalayaan ng ating bansa. Ang mga propagandista na palibhasa ay aral sa wikang Kastila ay nagsisulat sa wikang Kastila, kaya't ang kanilang mga akda ay kinakailangang isalin sa mga katutubong wika sa Pilipinas upang lumaganap ang kanilang mga prinsipyo at kaisipan. Maging noong panahon ng Hapon ay ginamit din ang pagsasaling wika sapagkat ang malaman at makabuluhang mga dokumento ng Hukbalahap ay nakasulat sa Ingles. Inaliw naman ang mga dulang salin mula sa mga bantog na dula ng daigdig ang mga Pilipino noong panahon ng digmaan. Nagamit ng panahon ng digmaan ang pagsasalin upang ibsan ang pangamba na naghahari sa mga mamamayan. Ano nga ba ang kahalagahan ng wika sa iba't ibang aspeto? Mahalaga ang wikang Filipino sa iba't ibang aspeto. Una, sa pang-araw-araw nating buhay. Ang wika ang nagiging dahilan o daluyan ng ating pagkakaunawaan sa nais nating iparating sa ating kapwa. Para sa pang-araw-araw nating pamumuhay, madalas nakapagsasalin tayo ng hindi natin namamalayan. Halimbawa, sa pakikipag-usap gamit ang ibang dialekto o depende sa ating kausap. Maaari din sa pamimili sa grocery. Ang simpleng pagbabasa ng label ng ating bilihin at ang pagsasalin ng mga nakasulat sa mga iyon na hindi pamilyar sa ating bokabularyo ay isa ng pagsasalin. Nakapagsasalin rin tayo sa pamamagitan ng iba't ibang gesture na gusto nating ipaunawa sa ating kausap. Halimbawa, kung nais mong ipahayag ang salitang maalinsangan sa Ingles o sa kausap mong ang first language ay English na hindi alam ang salitang maalinsangan, madalas ay sinasamahan natin ito ng body language na pagpapaypay upang mas maunawaan ng ating kausap ang ating nais iparating. Sa pamahalaan naman ay ipinararating o ipinababatid nila ang mga proklamasyon, batas, ordinansa at pabatid sa iba't ibang dialekto at wika sa Pilipinas upang mas maunawaan ng lubos sa sinumang sa nagbabasa nito at umuunawa. Halimbawa, mapapansin na maraming pabatid at paalala ang D O H tungkol sa tamang pag-iwas sa COVID nineteen o kaya naman nag-aanunsyo ng kabutihang dulot ng pagpapabakuna. Para naman sa media at entertainment, ay may malaki ding gampanin ng pagsasalin sa aspektong ito.
Ang social media platform tulad ng Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, at YouTube ay mabilis na pamamaraan sa iba't ibang pangangalap ng impormasyon, maaaring para sa bagong kaalaman at kakayahan, o kaya naman ay sa paglilibang. Madalas din nating makita ang mga pagbabalita na nakasulat sa Filipino o kaya naman ay nakasulat sa iba't ibang dialekto sa Pilipinas, bukod sa Ingles. Para naman sa ating panitikan, ay napakahalaga ng gampanin nito sa, sa bawat etniko. Halimbawa, maaaring ang pananagalog sa Katagalugan ay naiiba ang tunog sa mga nasa Visayas o kaya naman ang pag-iilocano sa lugar ng Ilocos o sa harap ng mga Iloko na may naturalesang pagbibigkas sa Ilocano ng mga taong matatas sa pananagalog. Gayunpamay, hindi maitatatuwa na magkakaiba man tayo ng variety ng wika, ay nagkakaunawaan tayo sa pamamagitan ng paggamit ng ating lingua franca. Iyon ay ang Filipino. Mainam na magkaroon pa ng maraming babasahin, higit na lalo sa mga panitikan na nakasulat sa Filipino at iba't ibang dialekto sa Pilipinas nang may pagsasalin. Sa ganitong pamamaraan ay mas mabibigyan natin ng pagpapahalaga at paggalang sa ating sariling wika. Dahil ito ang nagbubuklod sa atin bilang may iisang pagkakakilanlan. Sa aspeto naman ng edukasyon, ay hindi maikakaila na nangangailangan tayo ng mayamang pag-aaral sa teknolohiya, agham, agrikultura at iba pa. Sabi nga, mahalagang maisalin ang iba't ibang saliksik ng mga Pilipinong siyentipiko tungo sa wikang pambansa upang maging accessible sa lahat ng mga Pilipino ang mga naisulat na pananaliksik. Ang kaalaman o edukasyon ay kasangkapan sa buhay. Kaya't mahalaga at makatarungan na maging accessible sa lahat ng Pilipino ang kaalaman mula sa saliksik ng mga siyentipiko. Sa bansa naman at sa naninirahan dito, ang wika ay isa sa mga importanteng kasangkapan na bumubuo ng partikular na bansa, kung bakit nagkakaisa-isa ang miyembro ng lipunan sa kabila ng pagkakaiba ng kani-kanilang mga sinasalita. Sa panitikan, kinakailangan nating maisalin sa wikang Filipino ang iba't ibang akdang pampanitikan mula sa iba't ibang wika sa Pilipinas para sa pagpapatibay ng ating pagkakaisa bilang isang bansa. Gaya nga ng sabi ni Doctor Niela Barbaza, ang pagsasalin sa wikang Filipino ang sagot. Hindi naman talaga maisasalin ng husto o tapat ang isang teksto, tula, kwento sa unang wika sa pinagsasalinan nito. Ngunit, magpasaganon pa man ay ang pagsasalin ng, ng isang panitikan sa ibang wika ay isang daluyan o nagiging tulay upang maunawaan natin at makilala pa ang ating mga kalahi sa ating bansa. Natututunan natin ang iba't ibang kultura, tradisyon at paniniwala ng ating mga kapwa mamamayan.
Sa ganong pamamaraan ay nauunawaan natin at nabibigyan natin ng importansya o pagpapahalaga ang kanilang identidad bilang isang Pilipino. Ano-ano naman ang mga katangiang dapat taglayin kapag ikaw ay isang tagapagsalin? Una, kinakailangan ay may sapat na kaalaman sa dalawang wikang kasangkot. Nakukuha niya dapat ang kahulugan ng kanyang isinasalin o siya'y mahusay na. Kumukonsulta rin ito sa diksiyonaryo. Nauunawaan niya ang maliliit na himaymay na kahulugan at halagang pandamdaming taglay ng mga salitang gagamitin. Pangalawa, sapat na kaalaman sa gramatika ng dalawang wikang kasangkot sa pagsasalin. Ang kaalaman sa gramatika ng dalawang wika sa pagsasalin ay kailangang-kailangan ng tagapagsalin sa pagsusuri ng diwang nais ipabatid ng autor, gayon din sa wastong paggamit ng mga salita, wastong pagkakabuo at pagkakasunod-sunod. Kinakailangan ang tagapagsalin ay may sapat ring kakayahan sa pampanitikang paraan ng pagpapahayag. Anong ibig sabihin nito? Ang kakayahang magsalita sa dalawang wikang kasangkot sa pagsasalin at kaalaman sa gramatika ay hindi sapat para ikaw ay makapagsalin. Iba't ibang pampanitikang paraan sa pagpapahayag, mga idiomatikong ekspresyon at iba pa na makikita o na makikita o makikilala sa iba't ibang bansa, lahi o identidad ng nais mong pagsalinan ng orihinal na akda. Kinakailangan rin ay may sapat kang kaalaman sa paksang isasalin. Marapat na ang tagapagsalin ay may higit na kaalaman sa paksa, sapagkat siya ay higit na nakaalam at nakauunawa sa mga konseptong nakapaloob dito. Panlima, sapat na kaalaman sa kultura ng dalawang bansang kaugnay sa pagsasalin. Linux for Schools Localization and Translation. Ang payo ay isang puntong magandang isaalang-alang. Ipahatid ang nilalaman, kaya huwag matakot na lokalisahin ang orihinal na teksto kahit na ito'y ibang-iba. Basahin ang orihinal na teksto, unawain ang nilalaman nito at isaalang-alang kung paano mo nais na ibalangkas ang teksto sa iyong wika. Mayroon din tayong sinusunod na mga gabay sa pagsasaling wika. Iyon ay ang mga sumusunod. Una, isagawa ang unang pagsasalin. Kinakailangang isaisip na ang isasalin ay diwa ng isasalin at hindi ang salita lamang. Pangalawa, basahin at suriing mabuti ang pagkakasalin. Tandaan ang pagdaragdag, pagbabawas, pagpapalit o pagbabago sa orihinal na diwa ng isasalin nang walang napakalaking dahilan sa isang paglabag sa tungkulin ng tagasalin. Pangatlo, rebisahin ang salin upang ito'y maging totoo sa diwa ng orihinal. Ayusin ang bahaging hindi malinaw at nagbibigay ng kalituhan at bigyang pansin din ang aspektong panggramatika ng dalawang wikang kasama sa pagsasalin. Muli, salamat sa inyong pakikinig. Naway meron kayong natutunan mula sa aking pagbabahagi. Salamat!